Kapag pinag-uusapan natin ang Social Security System o mas kilala bilang S S S, madalas ang unang pumapasok sa isip ng marami ay ang tanong na, kailan ko matatanggap ang pensyon ko? Para sa libu-libong pensioner sa buong bansa, ang petsa ng paglabas ng kanilang buwanang pensyon ay hindi lamang ordinaryong impormasyon, kundi ito mismo ang nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang opisyal na release schedule ng S S S Pension para sa buwan ng Setyembre taong dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi ito haka-haka, hindi rin ito mga chismis sa social media, ito ay opisyal na impormasyon na dapat malaman ng bawat pensioner at bawat pamilyang umaasa sa halagang ito. Sa bawat buwan, may nakatakdang schedule ang Social Security System kung kailan ipapasok ang pensyon sa mga bank account ng mga miyembro. Hindi ito basta sabay-sabay, dahil hinahati ng S S S ang mga pensioner depende sa huling digit ng kanilang S S S number. Ito ang dahilan kung bakit may ilan na nakakakuha agad sa unang linggo, habang ang iba ay kailangang maghintay ng kaunti pang araw bago pumasok ang kanilang pensyon. Kung minsan, nagiging sanhi ito ng kalituhan. May mga pensioner na nagtatanong, bakit si kapitbahay ko nakatanggap na, pero ako hindi pa? Ang sagot dito ay nasa mismong sistema ng paglalabas ng pensyon. Ngayong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, ang S S S ay muling nagpaalala na ang release ng pensyon ay nakabase sa huling digit ng inyong Social Security Number. Kung ang huling numero ng inyong S S S I D ay zero o isa, maaari kayong makakuha ng pensyon sa unang linggo ng Setyembre. Kung ang huli ay dalawa o tatlo, pasok kayo sa ikalawang batch. Kung apat o lima, ikatlong batch naman. At magpapatuloy ito hanggang sa mga may huling digit na siyam, na kadalasang tumatanggap sa ikalawang kalahati ng buwan. Mahalagang tandaan na hindi ito basta arbitraryong sistema, ito ay disenyo ng S S S upang maiwasan ang sabayang pagdagsa ng lahat ng pensioner sa parehong araw, lalo na't karamihan ay gumagamit na ng A T M o bank transfer. Sa ganitong paraan, mas maayos ang cash flow at mas ligtas ang bawat pensioner dahil hindi na kailangang pumila ng sabay-sabay sa mga bangko. Ang tanong ngayon, gaano kahalaga ang petsang ito para sa mga pensioner? Subukan nating isipin ang buhay ng isang karaniwang retirado. Sabihin nating si Mang Ernesto, pitumpu't isang taong gulang, dating driver ng jeep sa Maynila. Araw-araw, umaasa siya sa kanyang tatlong libong piso na pensyon upang makabili ng gamot para sa alta presyon at diabetes. Hindi ito luho, ito ay pangangailangan para lang manatiling buhay at may lakas. Sa tuwing na-delay ang pagpasok ng kanyang pensyon, hindi lang ito abala, kundi direktang banta sa kanyang kalusugan. Kaya naman ang malinaw at opisyal na schedule ng S S S ay hindi dapat balewalain. Ito mismo ang nagbibigay ng kapanatagan sa libu-libong Mang Ernesto sa buong bansa. Dagdag pa rito, ngayong taon ay may mga bagong adjustment na ipinatupad ang Social Security System.
Naalala natin na noong nakaraang taon, ipinatupad ang dagdag na contribution rate mula labing apat na porsyento tungo sa labing apat at kalahating porsyento. Ang dagdag na halagang ito ay naglalayong palakasin ang pondo ng S S S upang masiguro na may sapat na benepisyo hindi lamang para sa kasalukuyang pensioner kundi pati para sa mga susunod pang henerasyon. Ngunit para sa mga kasalukuyang tumatanggap ng pensyon, ang tanong ay, makikita ba namin ang epekto ng dagdag na contribution sa aming natatanggap kada buwan? Ang sagot, hindi kaagad. Ang pension computation ay nakabase sa kabuuang kontribusyon at taon ng paghuhulog, kaya ang mga bagong adjustment ay mas ramdam ng mga susunod pang retirado kaysa ng mga kasalukuyang pensioner. Gayunpaman, hindi maitatanggi na ngayong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, malaki ang usapin tungkol sa posibleng dagdag sa Social Security pensions. Bagamat walang opisyal pang anunsyo na may across-the-board increase ngayong buwan, patuloy ang panawagan mula sa mga senior citizen groups na itaas ang buwanang minimum pension. Sa ngayon, may mga pensioner pa rin na tumatanggap ng wala pang tatlong libong piso bawat buwan, isang halagang kulang na kulang para sa pagkain, gamot, at kuryente. Sa harap ng tumataas na presyo ng bilihin, mula bigas hanggang pamasahe, malinaw na ang kasalukuyang pensyon ay hindi sapat. At dito pumapasok ang mas malaking usapin, paano ba binabalanse ng gobyerno at ng S S S ang pangangailangan ng pensioner laban sa limitadong pondo ng institusyon? Para sa Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, ipinahayag ng S S S na nakahanda na ang lahat ng bangko at partner remittance centers upang maayos na mailabas ang pensyon sa oras. Ang mga pensioner na may A T M card ay automatikong makakatanggap sa kanilang account, samantalang ang mga nakadepende pa rin sa over-the-counter release ay kailangang sundin ang itinakdang araw ng kanilang batch. Paalala rin ng S S S na iwasan ang mga scam at peking text messages na nag-aalok ng advance pension release kapalit ng bayad. Marami na ang naloko ng ganitong scheme, at mismong S S S ang naglabas ng babala na hindi sila nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng text o personal na messenger accounts para sa release ng pensyon. Ang tanging lehitimong source ng impormasyon ay ang kanilang opisyal na website at mga opisyal na social media pages. Kung iisipin natin, ang bawat buwan ng pensyon ay isang paalala ng kabalintunaan ng ating lipunan. Sa isang banda, ito ay simbolo ng mahabang taon ng pagtatrabaho, pawis, at kontribusyon ng bawat Pilipino sa sistema. Sa kabilang banda, ito rin ay sumasalamin sa kahinaan ng ating social protection system, isang sistemang kahit ilang dekada ka nang nagtrabaho, madalas ay hindi pa rin sapat ang natatanggap mo para sa iyong basic needs. Kaya sa bawat paglabas ng opisyal na schedule, hindi lang ito simpleng petsa. Ito ay tanong ng dignidad, matatanggap ba ng isang retiradong guro, ng isang dating seaman, ng isang tindera sa palengke, ang halagang makatutulong para mamuhay ng may kaunting ginhawa? Ngayong Setyembre dalawang libo at dalawampu't Malinaw ang sagot, oo, may nakatakdang petsa. Oo, tuloy-tuloy ang release. Pero hindi dito nagtatapos ang usapan. Dapat din nating tanungin, hanggang kailan mananatili sa parehong halaga ang pensyon? Ano ang plano ng gobyerno upang iangat ang antas ng Social Security sa bansa? Kung ikukumpara sa ibang bansa sa Asia, makikita natin na mas mataas ang state pension sa mga bansang gaya ng Malaysia o Thailand, kung saan may mas malawak na coverage at mas malaking benepisyo. Sa Pilipinas, nananatiling mababa at limitado. At ito ang dahilan kung bakit bawat pension release date ay laging mainit na paksa, sapagkat alam ng tao na ang natatanggap nila ay hindi sapat, kaya bawat araw ng delay ay malaking dagok. Kung ikaw ay pensioner, ang pinakamahalagang gawin ay siguraduhin updated ang iyong record sa S S S. Siguruhin tama ang bank account details, kumpleto ang mga dokumento, at hindi expired ang iyong U M I D card. Marami pa rin ang nagrereklamo na na-delay ang pensyon dahil may discrepancy sa pangalan o maling account number. Tandaan na ang S S S ay automatikong nagpoproseso ng libu-libong account kada buwan. Kapag nagkamali sa isang detalye, ikaw mismo ang unang maaapektuhan. Kaya ngayong Setyembre, habang inaabangan ang petsa ng release, magandang pagkakataon ito upang doblehin ang pag-check ng inyong records. Sa huli, ang S S S pension schedule ngayong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lamang listahan ng petsa. Ito ay kwento ng buhay ng milyon-milyong Pilipino na umaasa sa maliit ngunit mahalagang halagang ito. Ang bawat araw ng release ay nagiging dahilan upang makabili ng gamot, makabayad ng kuryente, o makabili ng gatas para sa apo. At habang patuloy na hinahamon ng ating lipunan ng mataas na presyo, mababang sahod, at kakulangan ng social protection, ang maliit na halagang ito mula sa S S S ay nagiging simbolo ng isang mas malalim na tanong: gaano natin pinahahalagahan ang ating mga nakatatanda, ang mga taong nagbigay ng kanilang lakas at panahon upang paandarin ang ating ekonomiya?